May katanungan lang po ako at para maliwanagan din po. Kasi sa ngayon po hindi po ako nagkukomunyon gawa ng hindi ako nabinyagan sa Katoliko nung bata pa ako. Nabinyagan po ako sa Aglipayan Church. Hindi po ba talaga ako makakapagkomunyon na hindi ko po natanggap ang sakramento ng binyag sa simbahang Katoliko? Well, ang simpleng sagot po dito ay hindi. Dahil po ang pagtanggap ng banal na komunyon sa simbahan ay may kondisyon at ang pangunahing kinakailangan po dito ay ang pagiging nabinyagan. Ito po at ipapaliwanag po natin kung bakit ang isang hindi nabinyagan ay hindi maaaring tumanggap ng banal na komunyon batay po sa doktrina ng simbahan at sa katuruan sa Biblia. Una po dito, ang tinatawag po natin na state of grace. Dahil ayon po sa simbahan, bago makatanggap ng banal na komunyon, dapat ang tao ay nasa kalagayan ng biyaya o state of grace, na ibig sabihin po ay malaya po tayo sa mortal na kasalanan. Ang binyag po ang unang hakbang upang makamit po ang biyayang ito, dahil ito po ang sakramentong naglilinis ng orihinal na kasalanan at nagpapasimula ng buhay natin bilang isang Kristiyano. Kung ang isang tao po ay hindi pa nabinyagan, siya ay wala pa sa state of grace o sa kalagayan ng biyaya na kinakailangan po para sa pagtanggap ng banal na komunyon. Ano po bang batayan natin sa Biblia? Sinasabi nga po ni San Pablo in First Corinthians chapter eleven verse twenty-eight to twenty-nine, ngunit siyasatin ng tao ang kanyang sarili at pagkatapos ay kumain ng tinapay at uminom ng kupa, sapagkat ang kumakain at umiinom ng hindi karapat-dapat ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili. Pinapaliwanag lamang po ng talatang ito ang kahalagahan ng pagiging karapat-dapat sa pagtanggap ng komunyon. At ang hindi po pagiging nabinyagan ay isa pong kondisyon ng hindi po pagiging karapat-dapat. Sunod po dito, ang binyag po ay tinuturing na pagtanggap natin sa New Covenant o bagong tipan na itinatag mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan po ng binyag, ang isang tao po ay nagiging bahagi ng komunidad ng simbahan at kaisa po ng bagong buhay sa ating Panginoong Hesukristo. Dahil po dito, ang isang hindi pa nabinyagan ay hindi kabilang po sa komunidad ng tipan at hindi maaaring makibahagi po sa buhay sakramental ng simbahan. Nakabilang na po dito ang banal na komunyon. Ano po bang batayan natin sa Biblia? Sinasabi nga po ng ating Panginoong Hesukristo in Matthew twenty-eight verse nineteen, kaya't humayo kayo at gawing alagad ang lahat ng mga bansa, binyagan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Hindi po tayo maaaring maging alagad ng ating Panginoong Hesukristo o kasama sa komunidad ng kanyang simbahan kung hindi po tayo dumaan sa sakramento ng binyag. Ito po ay napaka-importante. At ito nga po ang itinuturo ng ating Panginoong Hesukristo na ang kahalagahan po ng binyag bilang unang hakbang sa pagiging alagad at bahagi po ng kanyang bagong tipan.
Napaka-importante din po ng binyag sa ating espiritual na pamumuhay. Ang pagtanggap po kasi ng banal na komunyon nang hindi pa nabinyagan ay may mga espiritual po na panganib. No? There is a spiritual danger. Ito po ay tinuturing na isang hindi wastong pamamaraan o pagkilos dahil, dahil sumasalungat po ito sa mga aral ng simbahan tungkol sa sakramento ng Eukaristiya. Ang pagtanggap po kasi ng komunyon nang hindi po handa at hindi nabinyagan ay maaari pong magdala sa atin ng uh, spiritual na pinsala o paghuhusga para sa tao ayon sa mga aral ng Biblia. Ano po bang batayan natin? Sinasabi nga po again ni San Pablo, First Corinthians eleven twenty-nine, sapagkat ang sinumang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili. Dito po binibigyan diin ni San Pablo na ang kahalagahan, tamang paghahanda at pag-unawa ay importante bago po tayo tumanggap ng komunyon. Ang sakramento po kasi ng banal na komunyon ay inilalaan para sa mga nabinyagan at nakikiisa sa simbahan. Ang hindi po nabinyagan ay hinikayat po na maghanap ng binyag upang maging ganap po tayo ng miyembro ng simbahan at makibahagi sa Eukaristiya. Again, hindi naman po natin hinaharangan ng isang tao na tumanggap ng Eukaristiya as long as kailangan mo nang magpabinyag. So mainam na magpabinyag muna bago tumanggap ng sakramento ng Eukaristiya. Bakit po? Dahil ito po ay napaka-importante. Sinasabi din ng ating Panginoong Jesucristo in John chapter three verse five, sumagot si Jesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang sinuman ang makakapasok sa kaharian ng Diyos maliban kung siya'y ipinanganak sa tubig at espiritu. Pinapakita lamang po ng talatang ito na ang binyag ay kinakailangan para sa kaligtasan at para sa pakikipagbahagi sa buhay ng simbahan. Again, nananatili pong tapat ang doktrina ng simbahan simula pa noong panahon na itinatag po ito ng ating Panginoong Jesucristo. Ayon po sa katekismo ng ating simbahang Katolika, ang pagtanggap po ng Eukaristiya ay para lamang sa mga Katoliko. Maliban po sa ilang piling pagkakataon tulad po ng kung ang isang tao ay may parehong pananampalataya sa Eukaristiya at nasa panganib po ng kamatayan o nasa kritikal na kondisyon in C C C fourteen oh one ay maaari pong makatanggap ng Eukaristiya. Ngunit kahit po sa mga piling pagkakataon na ito, ang pagiging nabinyagan po ay isang pangunahing kondisyon pa rin. Ayon nga po sa C C C fourteen fifteen, ang sinumang may kamalayang siya'y nagkasala ng mortal na kasalanan ay dapat munang makatanggap ng kapatawaran sa sakramento ng kumpisal bago siya lumapit sa komunyon. Malinaw po dito na ang kondisyon ng pagiging malaya mula sa kasalanan na sinisimulan sa pamamagitan ng binyag ay mahalaga bago po tumanggap ng komunyon. Kaya maliwanag pong sagot sa katanungan, hindi po maaaring tumanggap ng banal na komunyon ang isang hindi nabinyagan sa simbahang Katolika dahil ang binyag ang unang hakbang sa pakikipagbahagi sa buhay sakramental ng simbahan. Ang binyag po ay ang pintuan patungo sa pakikipag-isa kay Kristo at sa kanyang katawan na siyang simbahan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.